Meron, wala. Meron, wala.
fifty-five.
Hindi pangit. Pork chop. Pork chop.
Diyan ako na mo. Sampung peraso yan.
one sixty-eight.
one sixty-eight. At ito, yan, bawasan man isa.
one fifty-four.
Ayan na lang, okay na yan.
Kaya nga, ang bihira na lang magtinda ng malaki. Mataas ang presyo.
Tama. two fifty. Ah, ah, ampalaya.
Ampalaya, isang kilo.
Ah. Ah.
Isang kalating sitaw kalabasa.
Ah.
Pakbet.
Ha?
Yang sitaw ano, no? seventy lang yung isang buo.
Sige, sige. Hakbit, sapsoy, sitaw kalabasa.
Oh.
Ah, ampalaya.
Palaya. Walang sitaw. Ayun, gagayatin ko yun.
Anong sitaw sa U T.
Sa'yo.
Ampalaya, kaya di mo kaya.
Ah, sige, fifty na lang. Guys, isang na lang. Kita ko. Kano kalabasa? fifty lang po.
Ito. Ah, ano yun? Ito kalabasa, sapsoy, pakbit, ampalaya. Ayun lang wala. Ayun na sitaw.
Pabili. Ah, sayo, te. Kilo. Araw-araw ako. Araw-araw ako. Uh, araw-araw. Oo, dyan. Kaya dyan. Araw-araw. Maluwag ngayon. Uh, mga paninda, hindi dito sa gitna ng kalsada kasi uh, araw ng Lunes. Pero pag Linggo, talagang tatambakan dito sa kalsada.
Sandaan ko alin be. Tapos alin be.
Talong, ano talong?
O sige.
Ha?
Tatalong.
Talong.
sixty kilo.
Sige kilo.
Pabili ka.
Magkano patula?
Patula, fifty patula. Boss, ano? Kalate, gano'ng kalate? Sitaw lang?
At kalahati.
One fifty-five.
Tapos na, tapos na. Eh, small.
Pag araw ng Lunes hanggang Biyernes, ang paninda nila hindi dito sa gitna. Talagang igigilid, igigilid nila yung gawa ng pag hindi nila sumunod, mahuhuli sila. Huhulihin, huhulihin yung paninda nila, kukunin, tapos ako kumpiskahin dahil sa gitna sila ng kalsada. Kaya ngayon, sa gitna, gilid sila ngayon. Ano, akin na.
Sandali na, sandali na.
Magkano?
Ayan na, sandali lang. two hundred fifty.
Magkano?
Kaya lang eh.
Akin na, te. Akin na, te.
fifty-five lang ah.
Magkano?
two hundred fifty lang.
two hundred fifty?
Yan, hindi yan nakabola. Baka
Oh, si, uh, kaya sablay mo lang. Okay, tapos ako sa gulayan mga katropa. Sa karnihan na naman ako ng manok at saka kuwan, uh, baboy, no? Okay. Sa loob na naman ako ng karnihan ng manok saka baboy.